May mensahe si Pangulong Bongbong Marcos sa inyo, lalong-lalo na dito sa D O H Secretary. Maghanda-handa ka na, Ted. Malapit ka na. Pinar- nire-review na ni Pangulo mga ginagawa mo. Na-retain ka lang ngayon kasi wala pang papalit. Tandaan mo. Panoorin nyo to.
Eksklusibo naming nakapanayam si Pangulong Bongbong Marcos. Babala niya sa mga opisyal na natutulog sa pansitan, umalis sa gobyerno.
Pakinggan nyo ha.
Narito ang report.
Mga natutulog sa pansitan, umalis sa pwesto. Panoorin nyo to.
Kung di mo kami tutulungan, eh, basta umalis ka na lang dito. Eh, gawin mo yung gusto mong gawin.
Yan ang presidente ko. Kung hindi ka tutulong, umalis ka dito. Buti. Alam mo, sa totoo lang ha, itong behavior ni presidente na to, itong behavior ni President Bongbong Marcos, yung talagang inaantay ko. Yes, mga kababayan ko. Ito yung Bongbong Marcos naman didikdik. Tingnan nyo.
Umalis ka na lang dito. Eh, gawin mo yung gusto mong gawin.
Trabaho lang, walang personalan.
Yan!
Yan ang mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga opisyal ng kanyang pamahalaan.
Correct. Alam mo, kailangan, kailangan na itong gawin ni, ni Pangulo eh. Alam mo, for past three years, puro business type, business type, business type ang ginagawa niyang strategies eh, mga kababayan ko. Alam mo, buti na lang, magaling yung mga nakapaligid kay Pangulong Bongbong Marcos ngayon.